Bigay ni Jay. Galing to New Zealand, doon binili. Ito naman, dala-dala ni Nunay galing Pinas. Inuwi pa sa New Zealand para lang ipadala sa akin kasi maraming ipadadala si J J. Spanish sardines, yung corned beef, tsaka sisig na mamasitas, at tsaka yung paborito kong sunflower crackers. Dalaga pa ako, yan ang kinakain ko. Gustong gusto ko. Ayoko ng Skyflakes. Sunflower crackers. Original. Meron pang mga padalang, pinadalang ano, chicharon galing kay Bless. Ayan. At saka espada. Inuunti-unti ko yung espada. Niluluto ko mga paanim-anim lang. Ang lutong parang chicharon. Ito bigay sa akin to ni, ni ano, ni Bless. New Zealand Manuka honey. Panlagay sa mukha. Ayan. Meron nilalagay ko siya ngayon sa siko ko kasi yung siko ma maitim panay kasi ang pala, ano yun, nag, ah, ano, ano ba yun, yung sinasandal ko yung siko ko. Ayan, ito, ang sarap nito, ito masapa na to. Sarap siya. Lahat to masarap, pati itong buro. Yung burong hipon, sarap. Sasawsaw mo sa ano, sa talong na nilagang talong or inihaw na talong or ano ba yon yung uh, ano pa ba, steam na talong. O piniritong talong, masarap din yan. Yung burong kanin, may kanin yan. Taba ng talangka, ayan. Pag may time, magbibideo pa ako ng iba pang pinadala ni Jay. Ayan.